Ang batang makulit.
Pero hindi naman po.
<laughs> Okay.
Po,
Let's go.
Padiretso lang po tayo, guys. Diretso lang po tayo. Let's go.
Ang gawa mo?
Diretso po tayo, guys. Tapos, liliko tayo kapag right.
Pupunta po tayo sa
Saan?
Right.
Sa right? Sa pader?
No.
Ah, akala ko sa pader eh.
Pag may naka, pag may nakita na tayo butas.
Pader. Ah, okay. Okay.
Wala na tayo?
malaking
See you later. No, dito yung dati meron.
Yeah, I know!
Ah, dito. Dito na lang sa may ano.
Ay, marami dyan.
Ay, ang dami ng ano. Ayan oh.
Ayun.
Ang dami ng mga halaman.
Diyan niyo nilagay yan?
Dito namin nakita yun eh. Madami. Yun, may
Marami to. You know. Tapos, mama, may season of langaw eh.
tingnan natin. Ha? Ha?
Parang may sila ata. May snail doon. Maliit.
Wala sila ngayon. Umulan kasi. Tara, tingin tayo doon.
Tara.
Dito. Merienda na lang tayo.
Sila. Wow.
Okay.
Here! Oo, sa, sa North sobrang saya.
Kaya gusto kumain.
Saan kaya tayo, guys? Let's go!
Siyempre, all-time favorite.
Oh, let's go!
<laughs> Hoy, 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 hoy. <laughs> Itong dalawa talaga, oh. <laughs> Careful. <laughs>
Tara, nagluluto na tayo.
Nagluluto ka ba niyan? <laughs> Nagluluto ka na niyan?
Ayan, luto na guys tayo.
Nagluluto pala si AGAPE eh.
<laughs>
Kumulo na ba yan?
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa na ako yung niluluto natin, guys.
Kumukulo na pala yung luto mo niyan eh. O, last one. O, last one. No more.
Okay. Hindi may mountain.
Ano, kumulo na.
<laughs> Hindi pa guys, hindi pa na ako.
<laughs> May see? Wow, crunchy balat.
Uh, uh,
Sarap. Oh no, grabe.
there's some crunchy right over here.
Kain na kayo. Kain na, kain na.
Yes, you.
Enjoy. Um. Takaw oh.
Oh no, you can just grab it.
<laughs>
Yummy, guys.
Ayan pa. Nalimutan lang pala nila. <laughs> This is mine.
I need some rice, gravy.
Thank you po. Thank you, miss.
Go.
Ayan na yung gravy nyo.
Oh.